Alam mo bang minsan, hindi mo kailangang sumigaw para mapansin. Hindi mo kailangang maging palaban para masabing malakas ang personality mo. Minsan, sapat na ang mga salitang madalas mong sinasabi. Kapag ginagamit mo ang sampung phrases na to, malamang ikaw yung tipo ng taong hindi basta-basta natitinag. Malakas ang loob, matibay ang prinsipyo, at alam ang halaga niya. Panoorin mo to, baka isa ka sa kanila. Number one, hindi ako papayag na maliitin ako. Ang linyang ito ay hindi lang basta salita. Isa itong matibay na pahayag ng isang taong buo ang loob at kilalang kilala ang sarili. Kapag sinasabi mo ito, hindi mo lang ipinaglalaban ang karapatan mong irespeto. Pinapaalala mo rin sa mundo na hindi basta-basta pwedeng baliwalain ang halaga mo. Hindi ito pagiging mayabang, hindi ito pagmamataas. Ito'y simpleng pagpapaalala na ikaw ay tao rin. May damdamin, may pinaghirapan, may pinanggalingan, at higit sa lahat, may dignidad. Sa likod ng linyang ito, may kwento. Kwento ng mga pagkakataong pinili mong manahimik noon, pero ngayon, pinipili mo ng manindigan. Kwento ng mga panahong tiniis mo ang pananahimik kahit alam mong hindi na tama, pero dumating ka na sa punto kung saan hindi mo na kayang palampasin ang pangmamaliit. Dahil unti-unti nitong kinakain ang tiwala mo sa sarili. Ang pagsasabi ng hindi ako papayag na maliitin ako ay hindi palaging malakas ang boses. Minsan tahimik, pero matatag. Minsan simpleng tingin lang, pero matalim. Dahil alam mo na hindi mo kailangang sumigaw para mapakinggan. Kailangan mo lang panindigan ang sarili mong halaga. Hindi ito tungkol sa pride na makasarili. Ito ay respeto sa sarili na matagal mo nang itinayo sa kabila ng mga bumabagsak sa paligid mo. Kapag sinasabi mo ito, pinipili mong hindi maging biktima. Pinipili mong lumaban, hindi para manakit, kundi para protektahan ang sarili mong pagkatao. Sapagkat sa huli, kung hindi mo lalabanan ang mga nagmamaliit sa'yo, sino pa? At ang kagandahan dito, habang pinaninindigan mo na hindi ka papayag maliitin, unti-unti ka ring nagiging inspirasyon sa iba. Naging inspirasyon ka sa mga taong matagal nang nanahimik, sa mga taong tinanggap na lang ang pang-aapak, sa mga taong gustong magsimulang lumaban pero takot pa. Dahil ang isang taong marunong tumayo para sa sarili ay madalas ring nagbibigay ng lakas sa iba para gawin din yon. Kaya sa tuwing sasabihin mo, hindi ako papayag na maliitin ako, alalahanin mo, hindi mo lang pinoprotektahan ang sarili mo. Pinapakita mo rin sa mundo na may mga taong hindi na basta-basta tatahimik kapag ang respeto ay nawawala. Number two, busy ako sa goals ko, hindi sa chismis. Kapag sinasabi mo ito, hindi lang ito simpleng linya, ito ay paninindigan. Ibig sabihin nito, pinili mong ituon ang atensyon mo sa kung anong makakatulong sa kinabukasan mo, kaysa sa kung anong makakaubos ng oras mo.
Kasi alam mo, ang chismis, kahit gaano pa ito ka-juicy o ka-entertaining, wala talagang naidudulot na tunay na halaga sa buhay mo. Ang taong may strong personality, hindi nakikisawsaw sa ingay ng paligid. Hindi siya natitempt sumali sa mga usapang wala namang kinalaman sa kanya. Hindi dahil sa pakialamero o pakialamera, kundi dahil may mas malaki siyang inaasikaso. Ang personal growth, ang pangarap, ang direksyong gusto niyang tahakin. Hindi mo na kailangan pang malaman ang bagong issue ng ibang tao. Kasi mas pinipili mong tanungin ang sarili mo, ano na ang nagawa ko ngayong araw na to para lumapit sa pangarap ko? At sa totoo lang, mas fulfilling ang feeling ng progress kaysa sa pansamantalang aliw ng paninirang puri o pakikisali sa intriga. Kapag busy ka sa goals mo, tumitibay ang focus mo. Mas nagiging malinaw kung ano ang priorities mo. At habang ang iba ay abala sa pagbabantay ng kilos ng ibang tao, ikaw, abala sa pagbuo ng sarili mong kwento. Tahimik kang gumagalaw, pero malakas ang dating. At yan ang isa sa pinakamalinaw na palatandaan ng isang taong may malakas na personality. Number three, hindi ako sasabay sa mali kahit gawin pa ng lahat. Ito ang isa sa pinakamalalakas na linya na maaaring manggaling sa isang taong may tunay na paninindigan. Sa mundong puno ng impluensya, pressure at takot na ma-left out, hindi madali ang tumayo sa sariling prinsipyo. Pero kapag kaya mong sabihin to, ipinapakita mo na hindi mo kailangang sumunod sa agos kung alam mong mali ang dinadaloy nito. Ang ganitong klaseng mindset ay hindi basta-basta. Kasi karamihan, kapag nakita nilang maraming gumagawa, iniisip nilang tama yon. Parang ang default ng utak ng tao ay kung ginagawa ng lahat, siguro okay lang. Pero ang taong may malakas na personality, hindi ganun mag-isip. Hindi siya natatangay ng dami o ingay. May sarili siyang panuntunan at sinusunod niya ito kahit mukhang siya lang ang naiiba. At minsan, mahirap to, lalo na kapag ikaw na lang ang hindi sumasabay. Minsan mapagkakamalan kang maarte, mahigpit, o kontra sa lahat. Pero hindi mo hinahayaan ang tingin ng iba na baguhin ang tama sa paningin mo. Meron kang paninindigan. Hindi dahil gusto mong maging tama sa mata ng iba, kundi dahil alam mong ito ang makakabuti. Ito ang makatarungan at ito ang makakapagpatulog sa'yo ng mahimbing sa gabi. Ang ganitong paninindigan ay hindi lang para sa mga grand gesture. Makikita ito sa araw-araw, sa mga desisyong hindi nakikita ng marami. At doon mo mas nasusukat kung gaano ka talaga katatag.
Hindi sa panahon ng papuri, kundi sa panahon ng tahimik mong pagtanggi sa mga bagay na alam mong hindi mo dapat gawin, kahit pa mukhang normal na sa lahat. Kaya kapag kaya mong sabihin at panindigan ang hindi ako sasabay sa mali kahit gawin pa ng lahat, hindi mo lang pinoprotektahan ang sarili mong konsensya, pinapalakas mo rin ang posibilidad na may sumunod sa yapak mo. Dahil minsan, kailangan lang talaga ng isang taong tumayo para maalala ng iba kung ano talaga ang tama. Number four, deserve ko rin ang respeto, pagmamahal, at success. Ito ang isa sa pinakamakapangyarihang linyang pwedeng sabihin ng isang taong may malakas na pagkatao. Bakit? Kasi sa isang mundong madalas nagpaparamdam sa'yo na kailangan mo munang patunayan ang sarili mo para maging enough, ang taong kayang manindigan at maniwala na deserve niya ang mga bagay na to kahit hindi pa perpekto, kahit maraming pagkukulang, ay isang taong may tunay na self-worth. Hindi ito tungkol sa pagiging entitled o sa paghingi ng espesyal na trato. Ito ay tungkol sa pagkilala na bilang tao, may karapatan ka ring makaramdam ng pagmamahal. May karapatan kang tratuhin ng may respeto at may karapatan kang umangat sa buhay. Minsan kasi, nasanay tayong mangialam sa sariling karapatan. Tayo mismo ang unang nagda-down sa sarili natin. Baka hindi pa ako worth it. Baka hindi ako lovable. Baka hindi ako karapat-dapat umasenso. Pero kapag unti-unti mong niyayakap ang ideya na may halaga ka, kahit hindi ka pa the best version ng sarili mo, doon nagsisimula ang totoong lakas. Ang pagsasabi ng deserve ko rin ang respeto, pagmamahal at success ay parang paninindigang nagsisimula sa loob. Hindi mo kailangan ipagsigawan sa iba, pero pinaparamdam mo ito sa paraan ng pakikitungo mo sa sarili mo. Kapag alam mong deserve mo yan, hindi ka na basta-basta nagpapagamit. Hindi ka na kontento sa tira-tira. Hindi ka na kumakapit sa mga bagay na alam mong hindi ka pinapahalagahan. At higit sa lahat, hindi mo na binabaliwala ang mga pangarap mo. Hindi dahil sa ego, kundi dahil sa pananampalatayang kaya mong makuha ang mabubuting bagay sa mundo. At kapag ganyan ka mag-isip, hindi mo na kailangan ng validation. Hindi mo na kailangan kumpirmahin mula sa ibang tao kung sapat ka ba. Kasi buo ang paniniwala mo na kahit anong sabihin nila, oo, deserve mo rin. Uulitin ko, deserve mo rin. Hindi dahil sa achievement mo, kundi dahil sa pagkatao mo. At yan ang mindset ng isang malakas na personalidad. Number five, alam ko ang gusto ko. Kapag sinasabi ng isang tao na alam ko ang gusto ko, hindi lang ito simpleng statement. Isa itong pahayag ng paninindigan. Isang malinaw na kumpirmasyon na kilala mo ang sarili mo.
Sa mundo kung saan napakaraming opinyon, napakaraming expectations, at pressures mula sa paligid, bihira ang taong may ganitong linaw sa kalooban. Kasi karamihan, nalilito pa rin, naghahanap pa rin, o nakadepende pa rin sa kung anong gusto ng iba para sa kanila. Pero kung kaya mong sabihin, alam ko ang gusto ko, ibig sabihin yan ay pinagdaanan mo ang maraming tanong, maraming moments ng pagkalito, at maraming oras ng tahimik na pagninilay sa sarili. Hindi siya biglaang sagot. Resulta yan ng paulit-ulit mong pakikinig sa sarili mong boses, sa halip na boses ng mundo. At sa tuwing pinipili mong maniwala sa sarili mong desisyon, kahit hindi ito popular, pinapatibay mo lalo ang confidence mo. Hindi rin ibig sabihin nito na sigurado ka sa lahat, pero may direksyon ka. Hindi ka nagpapadala sa agos. May lakas ka ng loob na tanggihan ang mga bagay na hindi aligned sa'yo. Kahit gaano pa ito ka-convenient o kakomportable. Alam mo kung kailan oo, at mas mahalaga, alam mong magsabi ng hindi. At yun ang isa sa pinakamahirap matutunan. Ang taong alam ang gusto niya ay hindi nangangailangan ng constant validation. Hindi niya kailangan magpa-impress kasi sapat na ang tiwala niya sa sarili. Hindi siya basta-basta napapaikot kasi malinaw sa kanya ang mga bagay na may halaga. At ang ganyang klaseng kalinawan ay hindi basta-basta natutumbasan. Kapag alam mo ang gusto mo, kahit pa maraming bumatikos, kahit pa magbago ang ihip ng hangin, nakatayo ka pa rin. Buo ka. Hindi dahil perpekto ka, kundi dahil pinili mo maging totoo sa sarili mo. Number six, mas pipiliin kong matahimik kaysa makipagsagutan. May mga pagkakataon sa buhay na kahit anong paliwanag mo, kahit anong effort mong ipaintindi ang side mo, may mga tao talagang pipiliing hindi makinig. Kahit hindi ikaw ang mali, ikaw pa rin ang lalabas na masama sa paningin nila. Dito papasok ang wisdom ng pagiging tahimik. Hindi dahil natatakot kang magsalita, kundi dahil alam mong hindi lahat ng gulo ay dapat patulan. Ang pagpili ng katahimikan ay hindi senyales ng kahinaan. Kabaliwan lang yan ng mga taong hindi sanay sa katahimikang may dignidad. Kasi sa totoo lang, mas mahirap ang manahimik, lalo na kung alam mong tama ka. Mas madali ang makipagsigawan, makipagtalo, at ipilit ang punto mo. Pero ang tunay na matatag, yung kaya mong kimkimin ang emosyon mo at sabihin, hindi ko kailangan ng validation para maging panatag. Sa katahimikan mo, nariyan ang kontrol. Hindi ka alipin ng galit. Hindi ka basta nadadala ng emosyon. Pinipili mong protektahan ang peace of mind mo kaysa mapatunayan ang sarili mo sa taong ayaw ka namang intindihin. Kasi sa huli, hindi mo kontrolado kung ano ang iisipin ng ibang tao.
Pero kontrolado mo kung paano ka tutugon. Ang katahimikan sa tamang panahon ay isang porma ng respeto. Hindi lang sa kausap mo, kundi lalo na sa sarili mo. Hindi mo sinasayang ang enerhiya mo sa mga bagay na hindi makakatulong sa'yo. At minsan, sa katahimikan mo, mas naririnig ka. Mas may impact. Mas may bigat. Tahimik ka, pero hindi ibig sabihin ay wala kang boses. Tahimik ka kasi alam mong may mas mahalaga kang iniingatan. Ang dignidad mo, ang kapayapaan mo, at ang direksyon ng buhay mo. Number seven, hindi ko kailangang ipilit ang sarili ko sa hindi para sa akin. Ito ang isa sa pinakamahirap pero pinakamakapangyarihang bagay na pwedeng sabihin ng isang taong may matatag na kalooban. Dahil sa mundo ngayon, halos lahat ng tao ay may gustong patunayan na karapat-dapat sila, na sapat sila, na kaya nilang makuha ang kahit anong gusto nila basta magsusumikap. Pero ang katotohanan, hindi lahat ng bagay, hindi lahat ng tao o sitwasyon ay para sa atin. At hindi natin kailangang pilitin ang sarili natin para lang magkasya sa isang lugar na hindi talaga para sa atin sa simula pa lang. Kapag sinabi mong, hindi ko kailangang ipilit ang sarili ko sa hindi para sa akin, ibig sabihin, may malalim kang pag-unawa sa sarili mo. Alam mo kung sino ka, ano ang pinaniniwalaan mo, at ano ang halaga mo. At dahil alam mo yan, hindi mo hinahabol ang mga bagay na hindi ka naman talaga pinapahalagahan. Hindi ka nagmamakaawa para sa atensyon at hindi ka nagbabago ng pagkatao mo para lang matanggap o mapansin. Ito rin ay anyo ng emotional maturity. Kasi hindi mo sinusukat ang worth mo base sa kung anong gusto ng iba. Hindi mo sinasayang ang oras mo sa mga bagay na hindi aligned sa core mo bilang tao. At higit sa lahat, marunong kang bumitaw kapag nararamdaman mong pinipilit mo na lang ang sarili mo sa isang sitwasyong hindi ka na masaya, hindi ka na natututo, at lalo ka pang nawawala sa sarili mo. Hindi ito pagiging mahina. Sa totoo lang, nangangailangan ito ng lakas. Lakas na tanggapin na hindi lahat ng bagay ay kailangang ipaglaban. Lakas na humakbang palayo kahit may parte sa'yo na gustong manatili. Lakas na magsabi ng sapat na sa kabila ng ingay ng mundo na nagsasabing ituloy mo pa. Kapag naiintindihan mo na hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo, mas lumalawak ang mundo mo. Mas lumilinaw kung anong klaseng mga tao, oportunidad at buhay ang tunay na bagay para sa'yo. At doon mo mararanasan ang tunay na kapayapaan. Hindi dahil nakuha mo lahat ng gusto mo, kundi dahil natutunan mong bitawan ang mga bagay na hindi mo kailanman kailangang habulin. Number eight, kaya kong harapin to. Kapag sinasabi mo ang mga salitang ito, hindi lang ito basta pampalakas ng loob. Isa itong pahayag ng paninindigan.
Isa itong sagot sa lahat ng takot, pag-aalinlangan, at ingay ng mundo na nagsasabing sumuko ka na o hindi mo yan kaya. Sa panahong parang ang bigat ng lahat at ang dali sanang umalis o umiwas, pinipili mong tumayo. Pinipili mong humarap, hindi dahil sigurado ka sa lahat ng bagay, kundi dahil naniniwala kang may paraan, may pag-asa, at may halaga ang paglalaban. Hindi ito nangangahulugang wala kang kaba o hindi ka naiiyak sa loob. Pero kahit nanginginig ang loob mo, sinasabi mo pa rin sa sarili mo, kaya mo to. Kasi may boses sa loob mo na mas malakas kaysa sa alinlangan. Boses na nagsasabing hindi ka dito para umatras. Boses na nagpapaalala sa'yo kung bakit ka nagsimula, kung gaano mo pinaghirapan makarating sa puntong ito, at kung gaano ka lumaban sa mga nauna mong pinagdaanan. At sa bawat ulit na sinasabi mong kaya kong harapin to, mas tumitibay ka. Hindi dahil nawawala ang problema, kundi dahil ikaw mismo ang nagbabago. Mas nagiging matatag, mas malinaw ang direksyon, at mas buo ang loob. Kaya sa gitna ng lahat ng uncertainty, pinipili mong lumaban. At minsan, yun lang ang kailangan para makalampas. Number nine, may mali ba ako? Willing ako makinig. Isa ito sa pinakamakapangyarihang linyang pwedeng bitawan ng isang taong may matatag na pagkatao. Sa unang tingin, parang simpleng tanong lang. Pero sa likod nito, may malalim na katotohanan. Hindi lahat ng tao kayang aminin na posibleng sila ang may pagkukulang. Kasi sa totoo lang, natural sa atin ang magtanggol ng sarili. Kapag pinuna tayo o kinwestiyon ang sinabi o ginawa natin, automatic ang instinct nating magpaliwanag, mag-justify, o minsan lumaban. Kasi ayaw nating magmukhang mali. Ayaw nating masabihan na may pagkakamali tayo, lalo na kung may pride na tayong nakakabit sa ginagawa natin. Pero ang isang taong nagsasabing, may mali ba ako? Willing ako makinig, ay ibang klase. Hindi siya driven ng ego. Hindi siya takot masabihan ng totoo. Hindi niya tinitingnan ang feedback bilang insulto, kundi bilang oportunidad para lumago. At alam niyang hindi kabawasan sa pagkatao ang tumanggap ng pagkakamali. Sa halip, ito'y patunay na buo ang loob niya at matatag ang kanyang core. Ang ganitong pananalita ay nagpapakita ng humility na hindi pilit, kundi totoo. Yung humility na hindi nanghihingi ng papuri, kundi kusang lumalabas sa taong alam ang tunay na halaga niya. At dahil alam niya ito, hindi siya natitinag kapag kailangang tumanggap ng konstruktibong puna. Bukas siyang matuto, bukas siyang makinig, at bukas siyang magbago kung kinakailangan. Hindi rin ito nangangahulugang palagi siyang mali. Pero sa halip na ipaglaban ang sarili sa lahat ng oras, inuuna niyang unawain ang pananaw ng iba. Sa ganitong paraan, hindi lang siya nagiging mas maayos na tao, kundi mas mahusay din siyang kausap, kasama at pinuno.
Ang linyang ito ay hindi kahinaan. Isa itong lakas na bihira mong makita sa panahon ngayon. Sa panahong lahat gustong marinig, pero kakaunti lang ang handang makinig. Number ten. Hindi ako perpekto, pero nagsusumikap akong maging mas mabuti. Ito ang isa sa mga pinakamakapangyarihang bagay na pwedeng sabihin ng isang taong may matibay na loob. Sa simpleng pangungusap na ito, kinikilala mo ang katotohanan na may mga pagkukulang ka, may mga kahinaan, at may mga nagawa kang hindi mo ikinararangal. Pero hindi mo hinahayaan na maging katapusan mo yan. Hindi mo tinatakbuhan ang katotohanan. Hinaharap mo ito at ginagamit mo ito bilang lakas para umusad. Ang taong may lakas ng loob ay hindi yung nagpapanggap na walang mali sa kanya. Hindi rin yung nagtatago sa likod ng imahe na okay ako palagi. Ang tunay na matatag ay yung kayang tumingin sa salamin. Aminin sa sarili na may kailangan pa akong ayusin. At sa kabila ng lahat ng pagod, kabiguan o kahihiyan, patuloy pa rin sa pagbangon at pag-improve. Ang pagsusumikap na maging mas mabuti ay hindi laging malaki o dramatic. Minsan, tahimik ito. Minsan, hindi napapansin ng iba. Pero araw-araw, may pinipili kang itama, may nilalabanan kang ugali, at may binabago kang paniniwala. At kahit walang pumupuri sa'yo, kahit walang nakakakita ng effort mo, tuloy ka pa rin. Dahil hindi mo ginagawa to para sa approval ng iba. Ginagawa mo to dahil alam mong deserve mo rin ang version ng sarili mong mas buo, mas matatag, at mas totoo. Sa pagsasabi ng, hindi ako perpekto, pero nagsusumikap akong maging mas mabuti, ipinapakita mong hindi mo kailangan maging flawless para maging worth it. Ang halaga mo ay hindi nakabase sa past mo, kundi sa desisyon mong lumago, kahit paunti-unti, kahit minsan nakakapagod. At ang ganitong klaseng mindset, yan ang tunay na tanda ng isang taong may malakas na personality. Ang pagkakaroon ng malakas na personalidad ay hindi nasusukat sa pagiging maingay, matapang sa harapan ng tao o sa panlabas na anyo ng tapang. Ang tunay na lakas ay kalmadong uri ng paninindigan. Yung uri ng katahimikan na may lalim, may bigat, at may saysay. Kapag ginagamit mo ang mga linyang binanggit natin, hindi lang ito basta mga salita. Isa itong refleksyon ng kung paano mo tinitingnan ang sarili mo, kung paano mo pinoprotektahan ang kapakanan mo, at kung gaano ka ka-aware sa mga bagay na karapat-dapat sa'yo. Ang mga taong may strong personality ay hindi perpekto, pero may malinaw silang pananaw. Hindi sila nagpapaikot sa opinyon ng iba. Hindi rin sila nadadala sa panandaliang aliw o validation. May paninindigan sila kahit walang pumapalakpak.
Hindi sila nagmamadali, pero hindi rin sila nawawala sa direksyon. Kapag may kailangang sabihin, sinasabi nila, pero hindi para mang-down, kundi para ipahayag ang totoo. Kapag may kailangang iwan, iniiwan nila, hindi dahil wala silang pakialam, kundi dahil pinapahalagahan nila ang sarili nilang kapayapaan. At sa panahon ngayon na maraming tao ang natatakot ipakita ang tunay na sarili nila, ang pagiging totoo at matatag sa loob ay isang uri ng lakas na bihira na ngayon. Kaya kung isa ka sa mga taong gumagamit ng mga ganitong klase ng pananalita, na may bigat, may direksyon, at may respeto, malamang ikaw yung uri ng tao na hindi madaling maapektuhan, hindi madaling mabali, at hindi madaling mawala sa sarili. Isa kang paalala na ang totoong lakas, tahimik, pero buo. Simple, pero matibay, at hindi kailanman kailangang isigaw para mapatunayan. Kaya kung isa ka sa mga taong ginagamit ang mga linyang ito, hindi lang basta matatag ang pagkatao mo, isa kang inspirasyon. Pero tandaan, ang strong personality, hindi yan ipinapanganak. Pinipili yan araw-araw. Sa kilos, sa pananalita, sa desisyong gawin ang tama kahit mahirap. Kung gusto mo pang mas lumalim ang pagkilala mo sa sarili mo at kung paano ka magiging mas confident, grounded, at matibay sa gitna ng gulo ng mundo, make sure na i-like mo ang video na to, mag-subscribe ka, at i-turn on mo ang notification bell para hindi ka mahuli sa mga susunod nating content. Comment mo rin sa baba, ilang sa mga phrases na to ang ginagamit mo. Curious akong malaman. Salamat sa panonood at tandaan, hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Minsan, sapat na ang paninindigan.